May mga taong kapareho po ni Rendon Lab, uh, Labador, pumunta po kahapon dito. Pag ang isang taong nagpakumbaba, wala po kaming problema dyan, kundi intindihin. Pag ang isang taong humihingi ng paumanhin at humingi ng patawad, pagkakamali, wala po kaming ibang kundi, kundi patawarin. Kami po simple lang. Lahat po tayo nagkakamali. Wala pong perpekto. At may puwang po lagi para doon sa mga taong nagkakamali. Pag nalaman po nila may pagkakamali silang nagawa, at lumapit, nagpakumbaba, humingi ng dispensa, humingi ng sorry, tulad po ni Rendon, ipinatawad ko na po. Wala naman pong problema sa akin. Lahat po ng bagay nagagampanan po natin. Pero pagpapatawad po sa amin, likas po kami dyan. Kami po mga Tulfo. Mababangis po kami ng mga tigre or leon. Pero pagdating po roon sa pagpapakumbaba, siguraduhin lang natin yung pagpakumbaba ay totoo. Hindi po inarte na nalaramdaman ko yan. Opo, pumunta po rito si Rendon kahapon. Tinanggap po namin, magandang pakiusap, mahabang usapan, naintindihan ko ang kanyang mga nararanasan, at bilang parang ama na rin na nakikinig, may karapatan ang sino man pag nagkamali, bibigyan mo ng pagkakataon ng pagbabago. Kaya wala na po kayong maririnig sa akin. Uh, doon po sa tao, simple lang po. Ang aking mensahe sa kanya, yung mga taong naging professional, lumaki na, eh, nakamtan nila ang kanilang uh, tagumpay sa hirap. Hindi po basta-basta kinamtan mo yan. Sa ganitong shortcut, tulad po ni Michael V, saludo po ako sa iyo, Willie Revillame, kahit na po si Coco Martin na hindi ko kilala, eh, nakamtan niya yun. Tinangkilik siya dahil gusto siya ng tao. Hmm, ano man yung inarte-arte niya dyan, eh, yun ang kanyang tao. Eh, inarte dahil actor eh. Pero ako po, do not put me in the category. Real talk, real person po ako. Unfiltered na sasabihin sa inyo. Kapag lumapit po sa amin, tutulong po kami. Marunong po ang umunawa, maawa.
Ben Tulfo, kay Michael V, kay Coco Martin at sa lahat ng mga celebrity or atletang nadadamay sa lahat ng mga issue na sinisita ko sa internet. Hindi ko po ma-assure na hindi ko po kayo masasaktan ulit. Yo, Rendon Labador here. Uh, ito na po yung official statement ko tungkol sa pagbisita ko kahapon kay Ben Tulfo. Gusto ko linawin sa inyo na hindi kami nag-away ni Idol Ben Tulfo. Uh, nagsimula lang itong lahat sa fake news. Binigyan nila ng sulat, binigyan nila ng warning yung page na gumawa ng issue na yon na, na pinagtanggol daw si Michael V at kung ano-ano ang sinabi laban sa akin. At klinaro niya naman yon na hindi sa kanila galing yung statement na yon. So, yun yung ang gusto kong klaruhin sa kanila na Na ako rin naman, hindi ko rin naman intensyon na, na manira ng tao or mag-disrespect ng tao. So ang gusto ko lang, ibahagi yung katotohanan, sabihin din yung, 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 yung gusto kong sabihin kasi lahat naman tayo may opinion eh. So nagkakwentuhan kami, pinuntahan ko siya doon at nirespeto ko siya. Hindi ko siya pinuntahan kasi natatakot ako sa kanya. Pinuntahan ko siya kasi gusto ko siyang makilala at isa siya sa mga taong tinitignan ko rin na feeling ko mas makakaintindi sa akin. Isa siya sa mga taong nakikita ko dito sa Pilipinas na mataas yung kredibilidad, may paninindigan, may isang salita. Sabi ko sa kanya, uh, Idol, gusto ko yung narating mo. Nakikita ko yung posisyon mo ngayon na yan yung gusto kong marating. At isa sa pinaka nagustuhan ko kay uh, uh, Idol Ben Tulfo ay yung sincerity niya sa pagtulong sa mga may hirap. Yun yung pinaka nagustuhan ko sa uh, pagkatao niya. Sincere. Sincere sa pagtulong kasi uh, maraming tao ang ginagawa lang yung mga ganyang klaseng bagay pero may ibang intensyon. Pero sa ilang oras kong nakasama si Idol Ben, na nakita ko, naramdaman ko yung, yung totoong tao. Nakilala ko siya, nakausap ko siya, hindi yung Ben Tulfo na nakikita niyo sa Bitag eh. Nakausap ko siya parang bilang ama, parang, parang mentor. At ang pinayo niya sa akin, uh, kailangan mong uh, i-tone down. Isa sa mga napag-usapan namin na kaila, okay yung intention mo eh, sabi niya sa akin, okay siya eh. Pero baka nami-misinterpret ka ng mga tao dahil sa way of delivery mo. Masyadong malakas, masyadong brusko. Yung, yung, yung gusto mo, maganda yung mensahe mo, pero hindi ganun lahat ng taong nakikinig sa'yo. Siguro ang tingin sa akin ng karamihan sa inyo, masyadong maangas, masyadong brusko, masyadong malakas yung personality. Pero gusto kong ipakita sa inyong lahat na kahit ganito ako katapang, ganito ako kaangas, ganito ako kayabang sa tingin ng karamihan, eh marunong tayo magpakumbaba kung kinakailangan. To cut the long story short, gusto ko pong humingi ng uh, apology. Gusto ko pong humingi ng pasensya sa lahat po ng Pilipinong nasaktan at uh, naging emosyonal sa mga nangyayari sa social media. Hindi ko po ma-assure kay Michael V, kay Coco Martin at sa lahat ng mga celebrity or atletang nadadamay sa lahat ng mga issue na sinisita ko sa internet. Hindi ko po ma-assure na hindi ko po kayo masasaktan ulit. Pasensya na for being too straightforward. Ganun talaga ako pinalaki ng aking mga magulang at straight talaga ako magsalita. Hindi ko kayo bobolahin. Sasabihin ko sa inyo yung totoo. Uh, yun yung mga standard ko sa buhay na hindi ko kayang baguhin para sa inyo. Pasensya na kung masyado kayo nag-emotional. Gusto ko lang Ako mismo ang magparinig sa inyo ng mga ganong salita. Kasi alam ko yung mga bagay o salita na dudurog sa inyo, alam ko kasing yun yung makakapagpabago sa inyo. Isa lang po ang aking magagaranti. My aim is to motivate you. Hindi ko kayo gustong i-disrespect. I'm just here to help. I'm just here to motivate you. Yung pure motivation, gusto kong ibigay sa inyo. So, sana matigil na lahat ng fake news. Sana mag-level up tayo. Sana wag na tayong madamdamin. Sana lumaban tayo. Okay? So, again, maraming maraming salamat sa mga nakaintindi, sa mga hindi nakakaintindi. <laughs> Huwag kayong mag-alala. Hindi ako titigil hanggat hindi kayo mag-improve. Hanggat hindi kayo lumakas. So, see you again next vlog. This is uh, Rendon Labador. Uh, I'm here to help. Tandaan ninyo na stay fit, stay healthy, stay motivated.